Ayan, isang magandang araw po sa ating mga taga-subaybay, mga ating members, super chatters, supporters, and friends. Magandang araw po at magandang umaga sa mga umaga ngayon sa inyong mga kinaroroonan. Magandang tanghali sa mga tanghali ang sitwasyon ninyo dyan o ang oras. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya DannTV Vlog, ay maghahatid na naman po sa inyo ng isang event kung saan nandito lang po tayo sa loob ng bahay. Yan. So, bago nga pala ituloy ang vlog na to, humingi po ako ng paumanhin last live ko, kagabi lang po, at medyo makainom tayo. So, hindi ko alam kung sa live streaming ko, meron tayong na-offend or sumobra yung ating reactions doon. So, yun po ang hiningi ko ng paumanhin. So, oras po natin ngayon ay mayroon na po tayong more or less ay alauna ng hapon. So, mahigit isang oras pa lang po akong gising dahil po napasarap yung tulog. Wala naman akong hangover so far. Pero yun, late na tayong gumising. Hindi na tayo nakapag-breakfast. So, diretso na po tayo ng brunch. Ito po ang aking ihahandog po sa inyo. Ano ngayon ang iuulam ni DannTV Vlog? So, ngayon po ay papakita ko sa inyo ang recycle ulam. Ano po yun? Right, go! Punta natin kung anong iuulam ni Kuya Dan ngayon. Okay, dito tayo sa kitchen, mga lods. Dito po sa table, makikita po nyo ay isang Tupperware. Medium na Tupperware lang naman. At may dalawang siling labuyo. Ano po itong laman nito? Bubuksan po natin. Bubuksan po natin para alam ninyo kung anong laman nito.
Ayun, oh, nag-iingay pa. Ayun. Ito po yung laing na ginawa ko nung kung ilang araw na. Naka-frozen po siya. Frozen kasi kinuha ko po yan doon sa refrigerator ay frozen siya. So ang gagawin po natin dito ay iinitin po natin to para po mainit ulit ang ulam. Alright. <clears throat> Samahan nyo ko rito sa may stove na kung saan po ay naka-ready na ang kawali na pag-iinitan natin. Of course, hindi natin yan iinit kung hindi natin sisindihan. Alright, sinindihan na po natin ang kalan kung saan ay dyan natin iinitin yung natira nating laing ginawa natin ng isang araw. Okay? So, hintayin natin na uminit si kawali. Mainit na mainit. And para naman hindi agad mabigla masunog sa kabuuan ang laing na malamig kasi galing po siya sa refrigerator. Lagyan po natin siya ng kunting oil o mantika para po ay at least ma-spread natin na malagyan sa kabuuan ang kawali para paglagay po natin nitong frozen na laing ay hindi siya masusunog at didikit. Alright. So, yan na po ang situation niya. Ilalagay lang po natin para ma-spread out siya. Kusa siyang madurog. Okay? So, sa ganong sitwasyon po, hayaan muna natin siyang alalay o dahan-dahan siyang babalik po yan sa dati ng forma nung bagong luto siya. Pero po, ang apoy, alalay lang po, ganyan lang.
Okay, so <clears throat> yan. Hintayin na lang po natin yan na mainit na po silang lahat. Kumulo. Kumulo siya. Para parang bago rin na luto siya pag kinain mo. Okay, maingay yung si Benji, yung aso nating kapitbahay dito. Na minsan ko na yan na i-vlog. Yan, siya po yan nag-iingay na yan. Day shift po ang duty niyan dyan sa may pathwalk. Mga dumadaan na hindi niya kilala, yan ang kanyang kinakahulan. Hindi naman po yan nangangagat. Pero syempre, pag may dumadaan, madadarag, matatakot. Ay aso ba naman po yan? Ang laki-laki ng bunganga. Nakakatakot na masakmal po kayo. Alright, so yan po ang sitwasyon niya habang iniinit po natin ang leftover na laing ni Kuya Dan. Special laing po yan. Alam niyo po ba kung pang ilan na yan? Ha? Pangatlong init na po yan. Pero sariwa pa. Dahil after nung magawa siya, naka-frozen lang siya sa ref. So safe po yan, safe. Kaya wala kayong alalahanin, hindi po yan panis na mag-aalala po kayo na masira ang mga tiyan natin. Safe po yan. At pag yan po ay nainit, babalik po yan doon sa dati niyang texture nung siya ay bagong luto. Yan mga idol. Medyo anuhin natin. O, tingnan po ninyo yung naging resulta nung nilagyan po natin siya ng konting cooking oil. Hindi po siya dumidikit doon sa kawali. Ayan. O, simpleng-simple lang po. Walang ano po yan, walang dikit, walang sunog, at yan ay babalik sa dati ng itsura nung bagong luto. Alright? So, after that, ay prepare na naman natin yung isda. So, prepare natin dyan ay Ipiprito natin o magpiprito tayo ng isda, isdang dalagang bukid kasi match po dyan ang prinito. Alright? So titingnan po natin yung mga nilagay nating kasama o lahok tulad po nung pork, yung dried pusit, kung ano na, nagkasama-sama na yung dati nilang lasa. Okay, titikman natin siyempre. Kunting-kunti lang, kung mainit na at bumalik na po yung lasa. Okay. Tingnan natin. Titikman natin kung all right na. Lasa pa rin yung anghang na sinabi ko noon, lalagyan natin ng anghang na moderate lang para kaya naman kainin ng mga hindi masyado sa anghang. Alright. So, to base na naman tayo. Alright na to mga idol. Yung init, sakto na. Hindi po siya nasunog, hindi dumikit sa kawali. So, ready to mukbang na po yan. Okay? So, papatay na natin ang apoy para maghanda naman tayo ng next lulutuin. Pero yun lang, ito pa po siya. Nasa babaran pa ng tubig kasi po galing din po yan ng ref. Okay, so palalambutin na lang po natin yan. Pag malambot na, wala na siyang ice na nagpapatigas, ipiprito na natin yan. Alright, so yan po ang kabuuan. Yan po ang aking maibabahagi sa inyong ngayong araw. Dahil si host ay tinanghali ng gising mula sa pag-live kagabi na medyo hindi naman ako lasing gaano. Paumanhin ulit, hindi dapat nagla-live ang isang medyo nakainom o medyo lasing. Kasi baka hindi natin alam kung ano nang ating ginagawa. Okay, so mega love shout out. Kanina pala pong paggising ko. Tuloy tayo siyempre sa ating mga sinusuportahan na mga kaibigan. Panabungaran po natin paggising ko ay una, Ronnie Mix Vlog.
Ronnie Mix Vlog, mega love shout out. Ayan. Then, si Sassy. Sash C. At nasuportahan na rin po natin, isa sa mga kaibigan natin na nag-premiere ay si Dinker I. So far yan muna ang ating maihahandog po sa inyo, may share ngayong umaga. Mega love shout out sa inyo pong lahat. Saka ko na po na naman uulitin yung mga dapat nating i-shout out na mga all over the world. Yung mga maaabot ng ating mga, at mga friends po natin. So sa ngayon po, ito muna. Kuya Dan, kakain na po tayo ng brunch, breakfast, and lunch. Kasi hindi na po tayo nakapag-breakfast. Medyo gutom na po si Kuya Dan. See you. Di ko na po papakita kasi ayoko nang mastorbo na kumakain ay binablog natin. Don't forget po, subscribe. DannTV Vlog. Like, share, and bell button po. Please press and manonotify po kayo sa mga susunod kong vlog. Alright, God bless us all. Kong Hei Pachoy, pahabol.